Start. Op, yeah. Okay. Wala na, alam na kagad natin yung problema nito.
Ang unit natin ay Mitsubishi Mirage. So, ang nangyari dito mga bay, habang tumatakbo yung sasakyan, bigla na lang namatay ang makina. Loyal customer natin si sir, kaya pinuntahan natin dito sa kanilang bahay. So dito ay basic check up lang muna tayo. Check sa langis, visual inspection, kung merong mga ningat-ngat ng daga. So ano kaya reason kung bakit na namatay bigla yung kanyang makina. Iba-iba yung diskarte natin pagdating sa pagdadiagnose ng ayaw umandar na sasakyan mga bay, no? So marami kasi ang possible causes kung bakit ayaw umandar yung ating sasakyan or ayaw man tumuloy sa pag-start. Isa na sa mga reason dyan, it's either wala tayong spark, wala tayong fuel, wala tayong hangin, or wala din tayo sa timing. Ang unang diskarte ko muna dito mga bay ay in-scan ko muna. So titingnan ko dito kung meron bang DTC related dun sa ayaw umandar yung sasakyan natin. Isa kasi sa mga dahilan kung bakit ayaw umandar yung sasakyan natin mga bay kapag sira yung ating crankshaft sensor. Yung sensor na yun mga bay, yun yung nagsisend ng signal sa ating ECU ng tamang timing sa ating makina. So kapag yun ay sira ay hindi rin talaga andar yung ating makina. Kung may problema yung ating crankshaft sensor, magbibigay naman yan ng trouble code. So makikita natin yan dito sa ating scanner. At isa rin pala sa mga reason kung bakit ini-scan natin mga bay para malaman natin kung goods yung ECM natin. Kasi kung patay yung ECM natin ay hindi rin yan talaga aandar. Dito mga bay, ang result ng ating scanning ay goods naman. So walang problema sa ating electrical at dun sa ating ECU. So next na ginawa ko dito ay meron akong hinugot-hugot dito. Itong ating post fuel line fuel.
Papastart lang natin. Tingnan natin kung merong fuel na lalabas. Okay. One more time. Isa pa, sir. Okay. Wala na. Alam na kagad natin yung problema nito. Oh, walang fuel. Dapat pag pinastart natin, dapat malakas yung pressure niyan. Okay, nasa mga 50 to 60 PSI yan eh. So dapat sumirit na yan. So ngayon, walang sumirit. So ibig sabihin, it's either putol yung wire papunta dun sa fuel pump natin or yung fuel pump mismo yung problema. So pupuntahan na kagad natin. Yung fuel pump, nandito lang to sa likod. So sa upuan, sa ilalim ng upuan. So yung gagawin lang natin, tanggalin lang natin to. Yan. Meron pa. Yan, sumabit. Nagtatrabaho tayo dito. So, may tatlong screw lang to. Phillips screw. Yun. Sus, kay buo. Yan ah. Ito yung wire papunta sa fuel pump natin. So buo yung wire. So kadalasan kasi nagkakaproblema din tong wire niya. So ginangat-ngat ng daga. Kaya namamatay. Pero ngayon, mukhang buo yung wire eh. So titingnan na lang natin yung supply nito dito. So gamitan natin ito ng tester. Pag ma-confirm natin na buo yung wire papunta dito, walang iba yan kundi pump yung problema nito. Gamitan natin siya ng ating pangmalakasan gamit.
Titesting natin yung kung may supply ng kuryente papunta dito sa fuel pump. Kasi pag walang supply ng kuryente, hindi rin naandar, hindi manggagana yung fuel pump natin. Ititest lang natin mga bay kung meron siyang supply papunta dito sa fuel pump.
Next na ginawa ko dito ay super basic lang talaga mga bay. Kunting pasundot-sundot lang dito sa mga wiring at wala namang kakaiba dyan mga bay, at alam ko kayang-kaya nyo rin gawin yan.
Meron tong ground. Start. Up, yeah. Goods. Goods yung wire natin.
Yun na nga mga bay, na-confirm na nga natin na fuel pump yung problema nito. So papalitan na natin siya ngayon. Yun mga bay, fast forward tayo. Naibalik na natin yung fuel pump assembly at kinakabit na natin dito yung mga hose. Yung next na gagawin natin dito mga bay ay titingnan natin doon kung meron na bang sisirit na fuel.
On. Off. Sige, start daw. Neutral ha.
Neutral.
Sige. Off ya. Off. Off ya. Off na, off na.
Off.
Tama na, tama na. Okay na.
So yun mga bay, nakita nga natin na meron ng sumirit-sirit dyan sa ating fuel line. So ibig sabihin nito malaki na yung chance na umandar yung sasakyan ng ating customer.
Start.
Start.
Neutral ha.
Start.
Yun na nga mga bay, success yung ginawa natin. Pinapakita ko lang sa inyo yung step by step na aking ginawa na diagnosing dito. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at God bless sa inyong lahat.